Mag-ingat ka. May bagay sa loob mo na nagbago. Nararamdaman mo ba? Yung lamig sa tiyan, yung pakiramdam na may nangyayaring kakaiba. Hindi ito guni-guni mo lamang. Ipinapakita sa iyo ng Diyos na ang iyong soulmate ay mas malapit kaysa sa iyong iniisip. Pero napapansin mo ba ang mga senyales? Narito sila, maliwanag at hindi mapagkakamalian. Tatlong senyales na hindi mo dapat balewalain. At kung sasabihin ko sa iyo na isa sa mga ito ay naranasan mo na, handa ka na ba sa katotohanang ito? Kung gayon, makinig ng mabuti. Naisip mo na ba ang tungkol sa isang tao na hindi mo pa kilala? O baka napansin mo na, sa mga nakaraang araw, may mga damdamin na biglang lumitaw na walang paliwanag. Hindi ito nangyayari ng basta-basta. Hindi naglalaro ang Diyos sa tadhana. Siya ay nagbubunyag, siya ay tumutok, siya ay naghahanda. Ngunit ang tanong ay, handa ka bang makita kung ano ang nasa harap mo na? Mayroong tatlong hindi mapag-aalinlanganan na senyales na nagpapakita kung kailan ang iyong soulmate ay mas malapit kaysa sa iyong iniisip. At kung balewalain mo ang mga ito, maaari mong makaligtaan ang pagkakataong makilala ang bagay na itinadhana na para sa iyong buhay. Kaya, makinig ng mabuti. Yan i unang senyales, den iyong buhay ay nagdadaan esi isang hindi maipaliwanag na pagbabago. Biglaang may mga bagay na parang nawawalan ng kahulugan. Mga tao na dati-rati ay bahagi ng iyong araw-araw na buhay ay umiihiwalay, mga sitwasyon na tila may pag-asa ay hindi na makabuluhan. Nararamdaman mong may mas malaking bagay na kumikilos, ngunit hindi mo maipaliwanag kung ano ito. Ito ay nangyayari dahil, bago dalhin ang tamang tao para sa iyo, kailangan ng Diyos na ihanda ang iyong puso. Kailangan niyang alisin ang mga bagay na hindi nakapaki-pakinabang, iwasan ang mga bagay na hindi ka pinapalakas, linisin ang daan upang ang pagkikita ay mangyari sa tamang oras. Nararamdaman mo bang may nagbabago? Kaya't huwag mong labanan. Ito ang unang senyales. At kung napansin mo na ito sa iyong buhay, kung gayon, ang pangalawa ay maaaring nangyayari ngayon. Yan pangalawang senyales, nakaramdam iyon ng iba't ibang koneksyon si pag-ibig. Ang pag-ibig ay palaging naroon. Nakarinig ka na tungkol dito, ninais mo na ito, nagtanong ka na kung darating ba ito sa iyo balang araw. Pero ngayon, mayroong isang bagay na ibang-iba. Ang dati ay simpleng pagninanais ngayon ay naging katiyakan. Hindi ka na kontento sa kahit anong bagay, hindi mo na tinatanggap ang mas mababa sa nararapat sa iyo. Sa kaibuturan, nararamdaman mong mayroong mas malaking bagay na darating. Hindi ito kawalang sigla, hindi ito ilusyon. Ito ay paghahanda. Ang iyong puso ay nag-aangkop upang makilala ang taong itinadhana na sa iyo ng Diyos. Ngunit kung mayroon ka pang pagdududa, makinig sa ikatlong senyales. Yan hi ikatlong senyal, lay sambang naghihikbi ay iyong paraan papunta sa tamang dako. Bigla, nararamdaman mong kailangan mong baguhin ang isang bagay. Maaaring ito ay isang ugali, isang landas, isang desisyon.
Nararamdaman mong may puwersang nagtutulak sa iyo na naroroon, upang hanapin ang mga tiyak na sagot, upang sundan ang isang direksyon na dati ay walang kahulugan. Ito ang pinakamalakas na senyales sa lahat. Dahil kapag malapit na ang iyong kapareha sa buhay, inaalis ng Diyos ang lahat para mangyari ang pagkikita. Inilalagay ka niya sa lugar na kailangan mong naroon, pinaparamdam sa iyo ang mga bagay na hindi mo pa kailanman naranasan, lumilikha siya ng mga koneksyon na dating tila imposible. At nararamdaman mo ito. Alam mo na may mangyayaring malaking bagay. Ngayon, ang tanong ay, pagbibigyan mo ba ito o iyong kahihigpitan ang katotohanang ito? Hindi every coincidence. It is direction. Kung ang mga senyales na ito ay lumalabas para sa iyo, huwag mag-alinlangan. Hindi ito resulta ng pagkakataon, hindi ito isang trick ng isipan. Hindi gumagawa ang Diyos ng mga walang laman na pangako. Naglalagay siya ng mga senyales sa iyong daraanan upang maging handa ka sa tamang sandali. Ngunit mag-ingat, kung isasara mo ang iyong mga mata sa mga ito, maaari mong mawalan ng kung ano ang itinadhana na para sa iyo. Kaya, makinig. Obserbahan. Maging handa. Dahil kapag dumating na ang oras, walang pagdududa. Kailangan mong magsaliksik kung ipinapakita na sa iyo ng Diyos ang mga senyales na ito, nangangahulugan lamang ito ng isang bagay, ang iyong kapareha ay paparating. Ngunit hindi sapat na maghintay ka lamang. Kailangan mong maging handa upang makilala siya kapag siya ay dumating. Ang pinakamalaking pagkakamali na ginagawa ng maraming tao ay ang isipin na mararamdaman nila kapag dumating na ang tamang tao. Ngunit ang katotohanan ay, kung hindi ka handa sa espiritual at emosyonal na aspeto, baka hindi mo mapansin, tanggapin, o kahit na palayasin ang taong iyon nang hindi mo namamalayan. Nangyayari ito palagi. Gaano karaming kwento ang narinig mo mula sa mga tao na napagtanto na sila ay nakaligtaan ang isang espesyal na tao sa huli na? Maaaring mangyari ito sa kahit sino, kahit sa'yo. Ngunit ngayon na nagbibigay na sa iyo ng mga palatandaan si Diyos, hindi mo na dapat patuloy na kumilos sa parehong paraan. Kailangan mong umayon sa kung ano ang darating. Handang-handa YNAE ay pag-ibig NA inihahatid YINI Diyos. Maraming beses, humihingi tayo kay Diyos na bigyan tayo ng tunay na pag-ibig, ngunit hindi tayo humihinto upang isipin kung tayo ba ay handa nang tanggapin ito. Gusto mong matagpuan ang iyong soulmate, ngunit ikaw ba ay naging tao na dapat din na matagpuan ng soulmate na yon? Dahil intindihin mo ito, ang tunay na pag-ibig ay hindi dumating upang kumumpleto sa iyo, ito ay dumating upang dumaloy mula sa iyo. Kung nararamdaman mo pa rin na kailangan mo ng isang tao upang maging masaya, nangangahulugan ito na hindi mo pa naiintindihan ang layunin ng pagkikita na ito. Pinagsasama ni Diyos ang mga kaluluwa na natutong maglakad ng mag-isa, ngunit kapag magkasama, mas makakarating pa sila sa mas malalayong lugar.
Kaya bago mo tanungin kung kailan darating ang taong ito, itanong mo sa iyong sarili, kung siya ay dumating ngayon, handa ka na ba? Kung ang sagot ay hindi ko alam o hindi pa, kung gayon ito ay senyales mo na ang paghahanda ay hindi pa natatapos. Yan ay proseso ng paghahanda ay nangyayari ngayon. Kung pinapakita sa iyo ni Diyos ang mga palatandaang ito, nangangahulugan ito na sinimulan na niya ang proseso. Ngunit kailangan mong gampanan ang iyong bahagi. Tigilan ang paulit-ulit na pag-isip sa nakaraan. Kung hindi pa dumating ang taong ito, ito ay dahil mayroon ka pang dapat matutunan bago mangyari ang pagkikita. Tigilan ang pagdududa. Ang pagkabalisa ay maaaring makapigil sa iyo at gawin kang pumili ng mali dahil sa takot sa paghihintay. Huminto na paghahambing. Ang panahon ng bawat isa ay natatangi at may tiyak na plano si Diyos para sa iyong buhay. Ang nangyari sa iba ay hindi nagtatakda ng mangyayari sa iyo. Hindi nagkakamali si Diyos. Hindi siya kailanman nahuhuli. Hindi niya ginagambala ang iyong buhay. Kung siya ay may ginagalaw, ito ay dahil tiyak na nakatakdang darating ang iyong oras. Ngunit upang mangyari ito, kailangan mong magtiwala. Yan ay maaari mong gawin ngayon. Kung malinaw na ang mga senyales para sa iyo, ngayon na ang tamang panahon upang lubos na ialin ang sarili mo sa layunin na mayroon si Diyos para sa iyong buhay pag-ibig. Narito ang maaari mong gawin mula ngayon upang hindi mawala ang mga bagay na nakasulat para sa iyo: ayusin ang iyong pananaw sa pag-ibig. Ang tunay na pag-ibig ay hindi isang kwento ng pantasya. Ito ay nangangailangan ng pag-aalay, kapanahunan at commitment. Itigil ang pagromantisado sa maling tao at simulan ang pagtingin sa pag-ibig kung paano ito nilikha ni Diyos. Palayain ang sarili mula sa mga nakakagapos sa iyo. Kung may mga trauma, hinanakit o takot na pumipigil sa iyong pagmamahal, oras na upang iwanan ang mga ito. Hindi mo maaring dalhin ang mga sakit ng nakaraan sa isang relasyon na inihahanda ni Diyos para sa iyong hinaharap. Maging tao na nais mong makatagpo. Nais mo ba ng taong tapat? Maging tapat muna. Nais mo ba ng taong may kapanahunan? Paunlarin ang iyong sariling kapanahunan. Nais mo ba ng taong may mga halaga? Mamuhay ayon sa mga halagang iyon. Ang pag-ibig na nais mong matagpuan ay kailangang makita sa iyo ang refleksyon ng kanyang hinahanap. Kapag dumating benhe sandali, malalaman in. Maaaring mayroon ka pang mga pagdududa ngayon. Maaaring nagtatanong ka pa kung talagang malapit na ito. Ngunit isang bagay ang tiyak, kapag dumating ang tamang sandali, wala ka ng pagdududa. Hindi si Diyos ng kalituhan. Hindi ka niya bibigyan ng mga senyales tapos ay pababayaan kang maligaw. Kapag nangyari ang pagkikita, magkakaroon ng kapayapaan. Hindi mo kailangan pilitin. Hindi mo kailangan magmakaawa. Hindi mo kailangan magmakaawa para sa pag-ibig.
Ang koneksyon ay magiging malinaw. Ang presensya ay magiging matindi. Ang pag-ibig ay magiging magaan. At maiintindihan mo kung bakit kailangang maghintay hanggang ngayon. Yan ay hintay ay hindi sayang kung hindi pa pinahintulutan ng Diyos ang pagkikita na ito, may dahilan. Walang bagay ang nagkataon lamang. Marahil pinoprotektahan ka niya mula sa isang bagay na hindi mo nakikita. Marahil kailangan pa niyang hubugin ang iyong puso upang hindi mo masira ang bagay na labis mong hinihiling. Marahil ang iyong kapareha sa kaluluwa ay dumadaan din sa isang proseso at hindi pa handa upang makilala ka. Ang mahalaga ay hindi ka nakakalimutan. Sakit ang maghintay, alam ko. Minsan, parang isang parusa ito. Ngunit hindi ka pinapaghintay ng Diyos dahil sa kalupitan, pinapaghintay ka niya dahil sa pag-ibig. Kung ibibigay niya sa iyo ang pag-ibig na ito sa maling panahon, magiging pasanin ito, isang pagdurusa, isang hindi pagkakaunawaan. At hindi pinagsasama ng Diyos ang nag-iisa upang paghiwalayin. Kaya't humawak ka ng mahigpit. Ang iyong paghihintay ay may layunin. Yenes pagsasama ng Diyos, yey walang makapaghiwalay kapag pinagsama ng Diyos ang dalawang kaluluwa, wala nang puwersa sa mundong ito ang makakapagwasak sa ugnayang iyon. Ngunit mag-ingat. Hindi lahat ng dumarating sa iyong landas ay sagot sa iyong mga panalangin. Kung hindi mo pa alam kung paano magpahalaga, maaari mong malito ang pagkawalang bahala sa pangako. At maaari itong maging mahal sa iyo. Ilang beses ka nang nakuha sa isang tao at sa kaibuturan ng iyong puso, alam mong hindi ito tama. Ilang beses mong pinilit ang isang bagay na dahilan lang para layuan ka sa tunay mong nararapat. Hindi na ito dapat mangyari muli. Simula ngayon, kailangan mong maunawaan, ang mayroon ng Diyos para sa iyo ay hindi kailanman magiging sapilitan, magulo, o nakakapinsala. Kung nagdudulot ito ng mas maraming pagdududa kaysa kapayapaan, hindi ito para sa iyo. Kung pinaparamdam nito na ikaw ay mababa, hindi ito para sa iyo. Kung inaalis nito ang iyong tunay na pagkatao at ang tawag ng Diyos sa iyo, hindi ito para sa iyo. Huwag uminom ng anumang bagay dahil lamang sa ikaw ay pagod ng maghintay. Ang para sa iyo ay on the way na. Yeni kapareha ay kaluluwa ay sinulat ng Diyos para day si ang iyong kapareha sa kaluluwa ay hindi magiging perpekto dahil wala namang perpekto. Ngunit siya ay isang tao na magtutulak sa iyo patungo sa iyong layunin. Hindi siya darating upang kumpletuhin ka. Darating siya upang maging karagdagan sa iyong buhay. Hindi ka niya bibigkisin. Palalayain ka niya. Hindi siya magiging pasanin. Siya ay magiging regalo. At kapag nagtagpo kayo, alam niyo. Walang pagdududa, walang takot, walang kalituhan. Dahil hindi pinagsasama ng Diyos ang kalahating bahagi. Pinagsasama niya ng buo. Nandito ene, hindi malapit ili ene, nararamdaman mo ba ito? Ang katiyakang unti-unting lumalago sa loob mo. Hindi ito ilusyon. Ang langit ay kumikilos na. Ang mga daan ay unti-unting ginuguhit.
Ang mga piraso ay nagkakasya na. Kailangan mo lamang magtiwala at patuloy na maghanda. Ang oras ng Diyos ay hindi kailanman nagkukulang. Ang nakasulat para sa iyo ay papalapit na. At kapag dumating na ito, alam mo na. Kung ang Diyos ay nagbibigay sa iyo ng mga palatandaan, hindi ito panahon upang magduda. Maraming beses, sa huling sandali bago matupad ang pangako, may mga pagsubok, mga sagabal, at mga sitwasyon na tila humihila sa iyo palayo sa tamang landas. Nangyayari ito dahil, kapag malapit ka nang tumanggap ng isang malaking bagay, sinusubukan ng kaaway na malito ka. Ilang tao na ang umatras isang hakbang bago ang himala. Hindi ito dapat ikaw. Ang darating sa iyong buhay ay hindi basta-bastang pag-ibig. Hindi ito isang panandaliang koneksyon, hindi ito relasyon na nauubos ang iyong lakas at nagpapabigat sa iyong puso. Ito ay isang bagay na itinadhana ng Diyos, may layunin, may katotohanan, at may tibok. Kung ang iyong kapareha sa buhay ay papalapit na, ang kailangan mo na lamang ay maging handa upang kilalanin at tanggapin ang pag-ibig na ito. At ang sandaling iyon ay lalong lumalapit. Huwag muna, Benzi, magpakasira ngayon, ito na ang pinaka-deciding na sandali. Dahil kapag malapit ka sa isang dakilang bagay, maaring subukan ng kawalang katiyakan na hikbiin ka. Maaaring magsimula kang mag-isip, at kung hindi ako handa? At kung hindi ako sapat? At kung masaktan ako muli? Ngunit ang tamang tanong ay hindi, at kung mabigo ito? Ang tamang tanong ay, at kung ito ang eksaktong inihanda ng Diyos para sa akin? Ang takot ay maaaring bumulag sa iyo. Maaaring pahintuin ka nito sa isang bagay na naipagkaloob na sa iyong mga kamay. Ngunit hindi mo hahayaan na mangyari yon. Ngayon, alam mo na ang mga palatandaan. Nararamdaman mo na ito ay papalapit na. Kaya, huwag kang tumakas. Huwag hayaang ang mga karanasan ng nakaraan ay magtakda sa iyong hinaharap. Hindi inuulit ng Diyos ang iyong kwento. Nagsusulat siya ng isang ganap na bago. Kapag nangyari ito, mararamdaman niyang ang pag-ibig na nagmumula sa Diyos ay hindi dumarating na may ingay, ito ay dumarating na may kahulugan. Hindi ito magiging pakiramdam ng pagdududa o pagkalito. Ito ay magiging kapayapaan. Hindi ito magiging sapilitan. Ito ay natural. Hindi ito magiging isang laro ng hula. Ito ay magiging malinaw. At kapag dumating ang sandaling ito, hindi mo na kailangang magtanong. Alam mo na. Kailangan mong magkasundo. Ang pinakamalaking bitag na makapagpipigil sa iyo na maranasan ang pag-ibig na ito ay ang hindi ka handang tumanggap nito. Nakapag-isip ka na ba kung ano ang iyong ginagawa upang maghanda? Nagiging tao ka bang nagmamahal ng totoo?
Natututo ka bang magtiwala sa panahon ng Diyos? Iniiwan mo ba ang lahat ng hindi nakakapagpalakas sa iyo? Dahil ang iyong kapareha sa kaluluwa ay malapit nang dumating. Ngunit kung hindi ka handa, maaaring hindi mo makilala ang pagkakataong ito. At ito ay hindi isang pagkakamaling maaari mong ipagsawalang bahala. Huwag nang maghintay upang kumilos ngayon na alam mo na kung ano ang nangyayari. Mayroon kang dalawang opsyon: baliwalain ang mga senyales, at ipagpatuloy ang pamumuhay na parang walang nagbabago. Maghanda, makisama sa ipinamimigay ng Diyos sa iyo, at maging handa sa oras ng pagkikita. Ano ang pipiliin mo? Nasa mga kamay mo ang desisyon. Dahil ang pangako ay naipahayag na. Ang daan ay unti-unti nang nililinya. Ngayon, ikaw na ang bahala. Ngayon na alam mo ang katotohanan, wala nang puwang para sa pagdududa. Ipinakita na ng Diyos ang mga senyales sa harap mo, inayos na ang mga daan, at inihahanda na ang lahat upang mangyari ang pagkikita. Ngunit ito ay magiging tunay lamang kung ikaw ay handa. Makikilala mo ba ang iyong kapareha sa kaluluwa kapag siya ay dumating? O baka ikaw ay madistract sa mga bagay na hindi para sa iyo? Huwag baliwalain ang mga senyales. Huwag hayaan na ang pagmamadali ay dalhin ka sa isang lugar kung saan hindi ka nais ilagay ng Diyos. Maghintay na may pananampalataya, maghanda na may karunungan. Ang pag-ibig na nagmumula sa Diyos ay hindi nagdadala ng kalituhan, hindi humihingi ng mga sakripisyo na nakasisira sa iyo, hindi nananakaw ng iyong kapayapaan. Ito ay dumarating upang makadagdag, upang palakasin, upang dalhin ka pa sa mas mataas na antas. At ang pinakamahalaga, kapag dumating na ang pag-ibig na ito, malalaman mo. Wala nang pagdududa, wala nang takot, wala nang hindi katiyakan. Ang langit ay nagsisimula ng kumilos. Ang mga plano ay nagsimula ng maganap. Ang nakalaan para sa iyo ay papalapit na sa iyo. Ngayon, nais kong malaman mula sa iyo, napansin mo na ba ang alinman sa mga senyales na ito sa iyong buhay? Magkomento dito sa ibaba at ibahagi ang iyong karanasan. At kung ang mensaheng ito ay may kabuluhan para sa iyo, i-like mo ito, mag-subscribe sa channel at i-activate ang notifications. Ito ay simula pa lamang ng kung ano ang nais ipahayag sa iyo ng Diyos.